Yung ah, kapwa mo mga Pilipino na naandoon sa shelter, nakakausap mo ba sila? Nakakaugnayan mo para ma, ma, kung sakasakali, makapunta ka na doon sa kanila mismo?
Gusto nga po nil pwede naman po ako pumunta sa shelter at may plano na po ako. Inintay ko lang po 'tong pagkakataon na 'to, sir, para makapagsalita sa inyo kasi sa totoo lang, sa shelter po, ayoko naman pong magsalita ng kung ano-ano. Ang sa shelter, ang sabi nila bawal mag-cellphone. Yan po ang hindi ko maintindihan. Ang pamilya po, bali na mga katulad ko, hindi lang po ako ngayon, lahat kami. Yan na lang po ang talagang mapapanghawakan nila, yung makontak ka. Kasi pag hindi ka na nakontak, paano na po sila?
Mm.
Sabi, wala po kayong makakausap sa shelter. Kahit nga po kayong humanap na mai-interview doon, sir, wala kayong mai-interview doon. Hindi ko maintindihan kung bakit po. Dapat po sana pakitanong nyo na rin po sa mga tao na nakakaalam po dyan sa Pilipinas, sir.
Oh, so kailan kailan ka balak pumunta doon sa shelter pagkatapos ng interview na ito?
Opo.
Okay, sige. So, ah, sa ngayon, kausap mo ang mga anak mo. Sino ang kaugnayan mo sa Pilipinas? Ah, ikaw ba'y nasa Antipolo pa rin ang iyong bahay?
Opo.
Oo. Sinong kausap mo sa mga ah, anak mo?
Eh, si Kurt Tolentino po.
Mm, ah, siya lang ang kaugnayan mo. Ah, siya ang nakakaalam sa iyong sitwasyon.
Opo.
O sige, so, so kung sakasakali, no, ah, na aming ah, mamaya makausap ang taga D M W, ano ang iyong panawagan sa kanila?
Ah, gusto ko lang pong malaman kung bakit po ang tagal-tagal. Maganda na po ang ano ngayon at makakalabas naman na. Hindi ko maintindihan kung bakit pinagtatalunan pa po yung level four, yung mga ayaw umuwi. Bakit naman po hindi ni kayo mag-focus dun? Eto kami, marami po kami. Gusto na namin umuwi. Hindi totoong konti lang ang gustong umuwi. Marami na po kami. Marami na po ditong nabuong mga organisasyon. Nakasali na rin po ako na iba-ibang sinasabi at yung totoo, katulad po ngayon may umuwi. Dadalawan, ang binibigay po na dalawang daan dito sa Beirut, which is pinabibigay po yun ng, ng gobyerno, and twenty dollar na lang po. Bago lang po yan, ngayon lang po. Hindi ko alam kung dun sa dalawa o sa anim na umuwi ang nagsabi. Sobra-sobra po ba yung two hundred na wala kaming trabaho at halos wala nang makain dito para bawasan niyo pa? Sasabihin po niyo po na sa Pilipinas na lang. Siyempre po, ang gusto ng tao rito makauwi na. Tatahimik sila. Tatahimik na lang po ba kaming mga O F W sa mga ganyang klaseng nangyayari?
Ilan po sa pagkakaalam niyo ang gusto mo na hong umuwi na nakakausap mo? May bilang ka ba, Truly?
Marami na po, mahigit ng isang daan. Sa kakilala ko sa mga ano ko palang mga ano sa mga organisasyon dito, lagpas na pong isang daan yun. Eh doon pa po sa labas, doon pa po sa kanila.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.